Hello mga kamami, another day, another vlog. Sinipag si Mami A for today's video, kaya naman magliligpit at maglilinis ako ng konting kalat nila dito sa aming sala. At halos one week nga akong hindi nakapaglinis dito. Pero konting kalat lang naman at ligpitin ang gagawin ko dito dahil nakapagligpit na ng konting gamit si my girl. At sana'y samahan ninyo ako hanggang sa dulo ng video na ito sa aking paglilinis at mag-iikot-ikot tayo hanggang sa mahilo ang lahat ng gamit namin. Pagkatapos ko ngang magligpit ng mga konting kalat dyan ay sinabayan ko na ng pagbabacuum. Kapag ganito ang gamit mo sa paglilinis araw-araw ay talaga namang sisipagin ka. Talaga namang malaking tulong sa akin itong Deerma DX700. Napapabilis at napapagaang ang lahat ng aking gawain. At talaga namang lahat ng kasulok-sulukan ng mga buhangin dito sa aming semento ay talagang nahihigop niya. At dahil nga kahit araw-araw ka maglinis ay sobrang alikabok at mabuhangin dito sa amin. Kaya ito ang aking parating ginagamit sa aking paglilinis. Kaya kung nagustuhan niyo to mga kamami ay ilalagay ko na lang sa comment section. At pagkatapos nga ng ilang oras sa paglilinis at pagbabacuum ay naisipan ko ngang mag-ikot-ikot na muna ng gamit dito sa aming sala. At inuna ko nga ang lamesa ni my girl na hindi ko alam kung saan ko talaga ilulugar. At nag-isip-isip nga ako dyan kung siya ay magiging komportable sa kanyang pag-aaral dyan sa pwesto na yan. Kaso biglang nagbago na naman ang aking isip kaya naman tinanggal ko ang lamesa at linagay ko na lang ang organizer ni my girl. At pagkatapos ay inikot ko na lang ang lamesa at dito sa kabilang side ko na lang ilinagay. Nagsasalita lang itong aking mga gamit na iniikot ay talaga namang nagrereklamo na at nahihilo na sila sa akin. Pero final na at ito na ang aking desisyon, wala na silang choice. Dito ko na talaga ilinagay ang lamesa ni my girl para magkakatabi na ang mga gamit nila sa school. At pagkatapos ay ibinaba ko nga yung isang Durabox para paglalagyan niya pa ng ibang gamit niya. At ayan nga't naayos-ayos ko na ang mga konting gamit ni my girl sa kanyang lamesa. At eto na nga ang final look ng konting pag-aayos ko at pag-iikot ng aming gamit dito sa aming sala. Ang ending nga hindi pa ako tapos dahil aalisin ko pa tong silya na to at itong organizer na hindi ko pa nagagamit. Dahil nga ang goal ko dito ay maging malinis at maaliwalas at organized na ang kanilang ginagalawan sa kanilang inaaralan. Hindi ko na nga masabing sala ito dahil lahat halos ng kanilang mga gamit sa pag-aaral ay nandito na nga talaga lahat. At ito ngang mga gamit ni my girl sa lamesa ay siya na nga rin ang mag-aayos nito. Pero yung ibang school supply sila ay aayusin ko pa rin. At nandito rin sa side na to ang computer table nila at maayos-ayos at malinis na rin nga. At update ko kayo on my next vlog kung ano nangyari dito sa aking pag-iikot ng gamit. Thank you sa panonood!